Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading. Okay, alam ko po yung iba sa inyo ay talagang gustong nagmamadali, ano. Payment first po tayo, syempre para ma-schedule po kayo. Tapos bigyan niyo po ako ng date kung anong available po kayo, kung kailan. Ganun lang po yun. Kapag sa mga bumili po ng mga money spell, ay, money oil po natin, sorry, at saka yung aura, isang ganong patak lang po yan, marami na po yan. Ha? Tatagal po sa inyo ito siguro year. Okay? Kung hindi po kayo masyadong magamit. Okay? Sa pera, pinupunas po yan sa pera, sa bagay na gusto nyong bibilihin or babayaran, payment ng bills, bibili ng gamit, pang-aginaldo, any kind na magagastusin ninyo, ipupunas nyo po yun sa pera. Okay? Sa lahat po. Okay, so yung spray po natin, available po yan, ano? Marami po siyang kakayahan na dapat na gawin. Okay, maaaring makakatulong po ito sa inyo sa mga hindi po kayang bumili ng bracelet. Talagang mahal po talaga ang bracelet natin. At yung mga money, yung paalaga po pala. Expensive po yung paalaga at saka yung bracelet. So, sa mga hindi po kaya, yan. Yan po ang i-try ninyo. Okay? Yung mga spray po natin, at yung mga aura oil at yung, ano tawag dito, money oil. Okay? So, ano yung energy ng person nyo? Tingnan natin. Alam ko naman kung bakit kayo nandito sa tarot. Dahil gusto nyo itong malaman kung kamusta na yung person ninyo. Especially sa mga hiwalay, nakikurious kayo anong ginagawa niya. Okay. Okay, masyadong nag-iisip na naman ito siya. Marami siyang planong gawin. Pagbawi, ano? Pagbawi ng emotions. Tingnan natin, ano pa? Oh. Okay. Kasaganahan, ano? Kasaganahan sa pamamahay ninyo kung nagsasama kayo, nakikita ko mukhang may blessings paparating. Unexpected, inshallah, ya Rab. Bigyan niyo po sila ng swerte, ano? Bigyan niyo po sila, ako po ay nakikiusap sa inyo. Okay, feeling ko sinasabi niya wag mo siyang sukuan. Wag kang sumuko, natatakot siyang sumuko ka. Okay. Yan. Kasi naman, syempre, di ba? Masyado na siguro maraming pagtatalo, pag-aaway, kalokohan ginagawa niya. Okay. Ano pa yung iba? Natatakot siyang bumitaw ka, natatakot siyang Alam mo yun, padalos-dalos ka ng desisyon. Yan, maaring hindi ka na niya mapigilan. Meron siyang sinasabi sa'yo na pinagsisihan niya. Siguro maaring minura ka, sinigawan, nashock ka. Okay? Nakaranas ata kayo ng pang-api sa kanya. May mga ganun, nakaranas kayo. Tingnan natin kung ano pa. Kung ano yung gusto niyang sabihin sa'yo. Feeling ko sorry eh. Nagsusorry to sa inyo. Or magsusorry. Kung hindi po ito magsusorry, through actions niya ata itong gagawin. I will wait for you for the sign from you. I will wait for a sign from you. Okay. Okay, tingnan natin. Just being near you, ano to? Intoxicating. Oh. Bakit? I am grateful for a spiritual lesson. So, ibig sabihin, meron akong nakikita dito na parang, nahihirapan siyang i-explain yung pakiramdam niya or yung feelings niya sa'yo. Yung pride ng doon, okay? Kasi sabi niya, just being near you is a intoxicating, okay? So, ibig sabihin, meron pa rin na hindi pagkakasundo, meron bang bagay na nasa kanan ka, nasa kaliwa siya, may pagkakataong ganon, desisyon sa buhay. Okay, halimbawa, pagbili ng sasakyan, hindi nyo parang gusto, yung isa gusto niya, yung ikaw hindi. Isa naman yung model, isa ganito. Parang may mga bagay na hindi kayo nagkakaintindihan. Okay? Pero nandun yung hope na sana wag mo siyang sukuan. Actually, may mga couple po na ganun. Nagmamahalan kayo pero hindi kayo magkaintindihan sa isa't isa. Okay? I am grateful. Sorry. Grateful for the spiritual lessons. Mari yung isa sa inyo ay nag-a-advise ng, or sinasabihan mo siya, magdasal tayo, kaya natin to, kumapit tayo. Mukhang nakilala ninyong Diyos dahil sa iyo. Nakilala niya, natuto siya sa mga bagay-bagay na magpapasalamat or appreciation. Okay? Pasensya na kung nagkakamali ako sa pronunciation dahil hindi naman talaga tayong expert sa English. Maraming salamat pala sa mga nag-comment ng hindi kailangan mag-English, hindi kailangan ang katalinuhan ng tao ay wala sa English. Maraming salamat po mga bossing, mga mahal ko, sa pagpaparamdam sa akin ng pagmamahal ninyo at respeto. Sobra po akong grateful na nandyan po kayo. Okay? Sa mga viewers ko. Actually, hindi ko Mas pinapasalamatan ko talaga yung mga viewers kaysa sa subscribe, yun ang mga nakasubscribe sa akin. Okay? Kasi yung mga viewers kasi sila yung mga taong hindi ka iniwan. I am grateful for the spiritual lessons. So, parang meron siyang bagong natutunan sa'yo or natututunan sa'yo. Okay? So, dito tayo, tingnan natin kung ano yung ganap. Okay? Ano yung overall energy niya ngayon? Tingnan natin. Ano yung pangyayari? Lord, be positive naman. Positive, positive. Bigay niyo po sa kanila. Ah, ayun lang. Okay, the Tower. Okay. Mukhang kasi nawawala na siya ng pag-asa sa iyo eh. Kasi feeling niya parang baka meron ka na. Okay, baka... Actually, may pagkakataon ito nanonood siya sa'yo na baka may, alam mo yun, napalitan mo na siya, nakita ka niya, okay ka. 'Diba? May mga pagkakataon po siguro nakikita niyang masayang masaya ka. Okay, kaya sabi niya sana wag mo siyang sukuan. Yung iba naman nagsasama, wag niyo sukuan. Okay, mukhang mayroong pagtatalo na masyadong malala. Okay. Ayun lang. Ayun. Okay. Oof. Yun lang yung pangit, ano. Kasi itong person mo ay mukhang hindi kontento sa kung anong meron siya. Okay? Siguro, binigyan mo siya ng cellphone, pera, support. Kahit anong bagay na kaya mo, ginagawa mo sa kanya. Pero nandoon yung parang hindi niya napapansin yung effort mo. Okay, ang sakit naman nito. Nakakainis yung mga ganong lalaki or babae. Kung lalaki ka, nanonood ka, na yung effort mo hindi pinahalagahan. Okay? So, Two of Wands, may nasisense ako dito na parang maraming bagay-bagay na nakakapagbigay sa kanyang stress. Okay? Possible yung pagloloko niya, yung pag-cheat niya sa'yo. Actually, hindi siya <laughs> masaya ngayon sa kung sino man ang napili niya, kung magkasama sila. Napaka-stress niya, hindi niya alam kung ano yung gagawin niya. Yan. Marami siyang maling desisyon simula nang nawala ka. Hindi siya masaya sa bago. Ayun lang. Pagsisisi yung nakikita ko na parang okay ka. Stalking. Yan. Nakikita nito na okay ka. Okay? Ayan. Aminado siya na kahit anong effort mo, hindi niya napansin yun noon. Yan. So, okay. Ayun lang.
Ay, nako. Diyos ko. Oh, diba? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Grabe. Oh, ang dami niyong pinagdaanan ng tao na ito, itong person na ito, actually, hindi ganun kadali ang relasyon ninyo. Okay? Dumaan kayo sa butas ng karayom. Ang dami niyang kababuyang ginawa sa'yo, kasinungalingan. Para sa akin, kababuyan yun, ano? Kasi kung ayaw na, magsabi ng totoo, diba? Pero inyet, ayaw kanyang mawala eh. Kaya dito sinasabi niya, sana wag mo siyang sukuan. May mga ganun pa siyang issue, okay? Tapos, ito nga, dahil nakikita kanyang okay ka, nasasaktan siya. Okay, parang nahihirapan siyang mag-adjust sa bago niya. Nahihirapan siya. Parang meron chances na bumalik ito sa'yo. Kasi nasa sa'yo yung kaligayahan eh. Nasa sa'yo yung kaligayahan, yung blessings, paparating. May isang tao, yung mga single po dyan sa inyo, possible may isang taong darating sa buhay mo, unexpected, magbibigay sa'yo ng swerte. Or meron ditong taong nagtitiwala sa'yo na may paparating talaga. Okay? Knight of Cups, kasi yan eh, Ten of Cups, and sunod-sunod na po yan. Kung kayo'y naghiwalay, mukhang mababalik, magbibigay ng kalinawan sa'yo. Okay? Magbibigay ito ng swerte sa'yo. Magbibigay ng, or sa kanya, kaisipan kung ano dapat niyang gawin. Okay? Realizations, kumbaga. Ay, si ano pala, si, kumbaga si Jenny or si Mark, kung lalaki ka, babae to. Kung babae naman yung nanonood, lalaki to. Kung LGBTQ, pasensya na po kayo. Kasama rin naman po kayo. Okay? So, depende sa kung energy nyo dito, kung ano yung partner ninyo. Okay? Parang halimbawa, oy, siya lang yung nakapagbigay sa akin ng ganitong kasaya, ka-effort. Okay? Unexpected, may kakatok, tatawag, magpapakilala. Okay? Or makikilala mo ito. Kung may afam ka, pwede. Unexpected po ito. Ang ganda. Magandang, ano to, magandang new beginning po para sa inyo ito. Okay? Grabe. Nalulungkot ako kasi nakikita ko yung parang pinaghirapan mo yung person mo. Hindi mo siya ganun kadaling matanggap na wala na kayo.
Anyway, congratulations pala sa isa kong client na kinasal. Makikita nyo doon na sa post ko na bumili po siya ng bracelet. Talagang tinulungan siya ng ating angels kasi nakikita po ng angels na siya ay mabuting tao. Okay, good luck sa iyo, madam, sa bagong pahina ng buhay mo. And masaya po ako na nakatulong po ako sa inyo. Okay, alam ko nanonood ka. Maraming maraming salamat po. And dalangin ko po na sana ay maganda ang inyong pagsasama. Okay? Blessings din ito. May magandang blessings paparating sa person mo. Okay? Maring magkabalikan kayo. Yan, blessings din yan. Maring may gusto siyang makuha, naku, makukuha niya. Kaperahan, malaking pera ang mahawakan niya ngayon. Possible. Okay. So, dumako naman tayo sa inyong reading. Kamusta naman po kayo? Kayo, kamusta kayo, ano? Kamusta yung mga energies ninyo? Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading sa atin. Kahit fully booked tayo, pwede ko kayong isingit. Kasi mga OFW, tulog po talaga yan sila. Okay, Three of Wands, someone na parang gusto mong i-aim. Gusto mo pa siya, gusto mo pang more. May naantay ka. Good news, balita. Looking forward. Wow! <laughs> Ang ganda naman nito. Meron kayong gustong-gustong makuha, ano, something, love, money, posisyon, makukuha nyo daw yan. So, mabruk. Wow, mabruk talaga. Okay, someone's talking sa inyo. Maybe, person mo, possible. Kahit blinak ka pa niyan, marami namang pagkakataon or accounts na madaling gawin para kung paano kayo ma-stalk. Diba? Okay. Tingin ko something hindi sila magtatagal ng bago niya kung nakuha yan ng something na third party. Wow, may travel. Hala! Oh my God. Tingnan nyo, nanginig ako. Ang ganda. Ang ganda talaga. Oh my God. Grabe. Alam mo, may victory ka. May victory po kayong lahat. Kung sino man ang nanonood dito sa akin, claim this reading. May victory ka, may magandang pupuntahan ang paghihirap mo. Puro blessings, oh, sunod-sunod. Oh my God! Nakakaloka to. Good luck sa inyo, mga mahal ko. Malaking blessings ito, makakatulong sa family. Ganong kalaki ang blessings ang mangyayari sa inyo.
Oh my God, maring may ikakasal. Tama ako, yung sa isa kong client, kinasal na nga siya. So meron pa. Meron pang nanonood dito na ikakasal. Mukhang makakakilala ka ng lalaking talagang para sa'yo. Okay? Kung hindi po ito para sa'yo, kung kasal na kayo, nagsasama na kayo, mag-iiba po yung twist ng ikot ng mundo. Okay? Work, work lang po tayo, ha? Basta gawin nyo po lahat ng lahat, sorry. Magsipag po kayo sa trabaho ninyo kasi dyan po yan mag-uumpisa. Mahalin nyo po yung saan yung blessing nanggagaling. Kung ano yung trabaho ninyo, kahit ano pang klaseng trabaho yan, mahalin nyo po talaga yan. Kasi once na hindi nyo po mahal yung trabaho ninyo, ibig sabihin, hindi nyo po gusto yung blessings na binibigay po sa inyo ni Lord. Okay? Diyan po yan mag-uumpisa lahat. Good luck sa inyo. Alam, masaya po talaga ako. Sobrang saya ko po. At parang mabibigyan kayo ng blessings talaga. Maganda oh, malaki yan. Oh my God. Okay. So, ito po ang aking Facebook account. Kung sino po ang magpapa-reading. Mas maganda po magpa-reading na po kayo. Kasi ay 2024, ano, para makita nyo yung energy ng kung ano man yung 2024 ninyo. Okay? So, ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot, August 3, 793. Ayan. So, June 4, 490. Yan ang cover. Meron po akong dalawang accounts. Huwag po kayong mag-message doon. Ito po ang i-message ninyo. Pang emergency purpose lang po yon. Okay. Well, maiksi lang po itong babasahin ko. Nagpasalamat lang po yon si ma'am nung kinasal po siya. Okay? Kung hindi po dahil daw sa akin, nagpapasalamat siya dahil sa akin nakatagpo siya ng lalaking mabait. Okay? At mahal po talaga siya. Sobra po siyang nagpapasalamat. At yung isa naman ng ating client, maraming salamat talaga ma'am kasi grabe yung blessings na dumating sa akin. Sunod-sunod po. Mapaasawa, mapaanak, mapalahat ng pamilya ko po. Worth it po ang bayad sa iyo. Talagang pinaghirapan ko yan, ma'am. Pinaghirapan nyo rin po na bigyan ako ng swerte. Maraming maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, good luck. Okay, climb this reading. Timeless po ito. Kahit panoorin nyo ito ng paulit-ulit next month, pwedeng pwede. Next year, pwedeng pwede po yan. Good luck sa inyo, mga mahal ko. Good luck. Mahal na mahal ko po kayo. Lord, maraming salamat po sa magandang reading ngayon. Talagang ang lakas ko po sa inyo. Lahat po ng taong nanonood ngayon sa akin, Lord, bigyan niyo po sila ng blessings. Parang awa niyo na po, Lord. Nakikiusap po ako sa inyo. Parang awa niyo na po. Yung mga mahal nila sa buhay, yung mga may sakit, pagalingin niyo po, maghimala po kayo.
Yung mga bata, buntis, parang awa nyo po. Lahat po ng nahihirapan ng nanonood sa akin, tulungan nyo po sila. Lord, grabe po talaga. Ang lakas ko po talaga sa inyo. Maraming maraming salamat. Alam ko pong nandyan po kayo sa akin. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.